Newsline.
Samantala, kinumpirma ng Department of Social Welfare and Development na komplikado ang 300,000 na benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps sa 3,000 pesos Food Stamp Program. Paliwanag ni DSWD Undersecretary Edu Punay, epekto pa rin ito ng COVID-19 pandemic sa mahihirap na pamilyang Pilipino kung kaya hirap ito na makabili ng pagkain kahit mayroon ng nakukuhang ayuda. Dagdag pa ng opisyal na pag-aaralan nila ang epekto ng Conditional Cash Program sa mga benepisyaryo. Bagay na kinwestiyon ni Bulacan 2nd District Representative Augustina Dominic Pancho. Ayon sa mambabatas, magiging doble na ang makukuhang ayuda ng isang pamilya. Sagot naman ng DSWD na sinabihan nila o sila ng National Economic Development Authority na malinaw na ang 4Ps ay hindi para tugunan ang food security.
Newsline.